Okay, wala siyang pangalan. Ask ko lang po kung gagawa po ko ng donut, okay lang po ba na yeast Eagle brand ang gamitin ko?
Okay, magandang gabi. Walang pangalan pala ito, oo. Mula sa ating YouTube channel, maraming salamat sa inyong concern, ano. Dito ma'am, sa tanong po ninyo kung gagawa kayo ng donut, okay lang po ba ang Eagle Instant Yeast? Yes po! Pwedeng-pwede po yan. Yung Eagle natin, eh, yan naman nakagamit na rin ako niyan. Maganda din po naman yang gamitin, oo. Ang donut kasi, need din talaga yan kung karaniwang donut lang ang ating gagawin, kailangan talaga dyan hindi natin siya hayaang ma-overrice.
Yes!
Kasi pag hinayaan natin yung ma-overrice ang ating donut, pag-angat pa lang natin or pagtanggal pa lang natin doon sa sapin, kung mahilig kayong magsapin sa ilalim niyan, style siopao, ang inyong ginagawa ay talaga po namang liliit na. Oo, liliit doon dahil nagagalaw na natin. Maganda niyan talaga sa lubong o kung maglagay kayo mismo sa ating tray, kailangan i-grease nyo ito ng sabihin na nating lard ano, o yung vegetable lard. Kasi pag gamitan naman natin yan ng oil, dudulas naman, magdidikitan ang ating napiguran donut. Oo, napigura. Eh, karamihan yan may mga hulmahan yung iba, tukol diretso, may butas ng gitna. Pero pag sabihin namang style buns inyong gagawin, bubutasan nyo lang sa gitna, okay din po naman, pero another resting na naman ulit. Oo, ayan ang inyong gagawin. So, ganun na lang po ang inyong gagawin. Basta instant yeast, pwede nating direkta yan sa ating pagmamasa. Pwedeng-pwede talaga direkta yan. Doon naman sa ating active dry yeast, pinakamagandang alsa niyan, kailangan natin siya talagang pakuluin. Maghahanda tayo ng katamtamang init lang ng tubig, ano, katamtaman lang or maaligamgam lamang. Yun ang ating gagamitin. Oo. Pwedeng-pwede po yan, ganyan pag-test natin sa ating active dry yeast. Oo, yan. Or ang iba, mas gumagamit pa rin sila ngayon ng compress or yeast na para siyang bar, ano, yun ang kanilang ginagamit. Ayun ang kanilang nakasanayan din. Pinakasikat niyan yung yeast na Red Star. Oo, yan talaga. Kahit naman akong una kong natuto sa tinapay, talaga namang nakalagay pa sa malaking lata. Oo, nakalagay, hindi ko lang matandaan kung ilang grams yun, ano, pero almost isang kilo ata. Mag-iisang kilo ang laman ng Red Star yeast na nagagamit pa nga naming lutuan o lutuan ng mani o pag nag-ano kami, ang napakaganda, makapal kasi yung lata, oo. Kaya yun ang ginagamit noon, unlike ngayon na talagang instant, kumbaga, Direktahan ng gamit at direktahan na nating halo doon sa ating flour. Okay, sana nakakatulong ako sa inyo, sir. Maraming salamat. Follow for more.